Hello guys, for today's video, papasok na naman tayo sa trabaho. Panghapon tayo ngayon. Ang time natin is two o'clock hanggang ten P M. Yan, ito yung mga kasama ko sa trabaho. Ayan, si Anthony. Ayan, kasabay ko yung umalis. <laughs> Pumunta rin dito. Ayan, si Andrew, oh. <laughs> Ayan, nag-aantay na kami ng bus ngayon. Bus number one one five. Ang time check natin ngayon is twelve forty P M. Maaga kaming pumapasok para maaga kaming magpahinga doon sa company. Ayan, inaantay namin na bus, paparating na. Number one one five. Ayan, Spans ko, John Comir. Dito tayo sa harapan.
Yan, Copland. Oh, baba na tayo.
Yan guys, naglalakad na tayo papuntang company. Malayo-layo din to. Mga one kilometer ang layo nito. Kaya kapag pupunta kayo dito, magdala kayo ng payong, tsaka lagayan ng tubig. Ayan, tumbler. Tapos ito yung baon ko. Ayan, pang lunch. Ayan, oh. Kanin at tsaka ulam, nandyan na. Tsaka tinapay, merienda. Tapos magdala din kayo ng rice cooker, tsaka baunan ng pagkain. Ayan ang view na makikita nyo kapag maglalakad na kayo dito. Ayan, no. Exercise to bago pumasok ng trabaho. Ang haba ng nilalakad. Ito, hospital to. Ayan, no. Ayan. Klinikasa. Klinikasa Hospital. Ayan. Yan, ipapakita ko lang sa inyo yung lalakaran papuntang company. Sa Lunes, pang umaga na tayo. Ang pasok natin is six A M hanggang two P M. Weekly, nagpapalitan ng shift. Pagkatapos ng pang-umaga, balik na tayo sa panggabi. Then, pagkatapos ng panggabi, panghapon naman. Tapos pang-umaga ulit. Ganyan ang schedule dito. Palitan lagi every week.
Ang pasok ng pang-umaga is six A M hanggang two P M. At sa pangtanghali or mid-shift, two P M hanggang ten P M. At sa panggabi naman, ten P M hanggang six A M. Yan, papunta na tayo sa A D Plastic. Pagawaan ng bumper ng sasakyan at saka spoiler. Ayan o, lawak-lawak dito. Oh. At kapag papunta na kayo dito, magdala rin kayo ng payong. Minsan, biglang uulan. O, dapat may sarili kayong payong. Yung mga kasama ko, naiwan na, yun o. <laughs> Andun sila. Inunahan ko na sila. Ito na yung A D Plastic, yung naka-red na bakod. Ayan. Marami din company dito. Oh. Banda doon, madami. May mga Pinoy din dyan. Yan, A D Plastic yan. Hindi tayo pwedeng mag-video sa loob, bawal. Malapit-lapit na tayo sa guardhouse. Hanggang doon lang tayo.
Ayun na yung guardhouse, oh. Doon tayo dadaan, papunta, papunta sa loob ng A D Plastic. Pero hanggang dito na lang tayo guys. Bawal na kasing mag-video sa loob. Ayan oh, may karatula dyan na A D Plastic. Ayan. At ito na yung A D Plastik Zagreb. So guys, hanggang dito na lang. See you on my next video. Bye bye!